Tumarampi ang malumanay na agos ng tubig mula sa dagat, mula sa dalampasigan sa baybayin ng isang lugar sa bayan ng Pola. Isa itong maliit na bayan sa Oriental Mindoro na matatagpuan kasunod ng bayan ng Socorro, sa parteng kaliwa nito kung sa mapa titingnan. Ito ang tanging bayan na hindi natatamaan ng National Highway na nagdurugtong mula sa itaas hanggang sa ibaba ng probinsya. Ito ay dahil na rin na ito ay makikita sa likuran ng isa pang bayan. May maliit na populasyon ang lugar na ito at isa ito sa mga hindi gaanong pinupuntahang bayan ng mga bakasyonista na nagtutungo sa Ormin. Muli na naman ngang dumaloy ang kalmadong tubig sa normal na kulay ng buhangin sa baybayin ng Pola. Kasabay nga rin ito ay ang pagdaong ng mga bangkang pangisda na pumalaot kaninang madaling araw. Kung bibilangin ay nasa sampung bangka iyon na napipinturahan ng sky blue ang katawan. Makikita nga sa loob noon ang mga munting timba at batya na naglalaman ng kanilang mga huli. Ang mga tao naman nga ay nagsimula ng umipon sa bahaging iyon nang ilapag na ng mga mangingisda ang mga nahuli nila na mga galunggong, donpilas at mga tulingan. Kanya-kanya na nga rin ang pili ang mga tinderang papunta sa palengke at ang mga naglalako sa mga barabarangay para sa kanilang ibebenta. Mula naman sa isang bangka sa dulo ay makikita ang isang binatang may height na six eleven na kasalukuyang nirorolyo ng mabuti ang ginamit nilang lambat ng kanyang ama. Makikitang tila tulala siya dahil sa kung anong bagay. Mababakas nga rin sa binata ang katipunuan ng katawan dahil sa basang sando ang suot nito. May malapad itong balikat at namimilog ang kalamnan nito na makikita nang itulak nga nitong mag-isa ang kanilang bangka sa buhanginan. Sandali ring napatingin ang binatang iyon sa mga nagkakagulong tao dahil sa ibinababa nilang mga isda kanina. Shaquille, pwede ka nang umuwi. May practice yata kayo mamaya sa municipal court, hindi ba? Bigla namang wika ng isang lalaking nasa edad singkwenta sa morenong binatang nakatayo sa kanyang unahan. Inalis nga ng lalaki ang kanyang sombrerong gawa sa buli at nakangiting pinagmasdan ang anak niya.
Baka hindi na lang ako pumunta. Malumanay na sagot ni Shaquille Hernandez, ang six eleven at twenty years old na bagong player ng Pola Monsters. Siya rin ang backup center ng kanilang kupunan at nang mapasali nga siya sa team ay labis ang kanyang saya dahil bukod sa may sahod siya rito ay matutupad na rin daw ang kanyang pangarap na makapag-aral ng kolehiyo dahil dito. Iipunin daw kasi niya ang kanyang pera para rito. Mababakas nga sa kanyang excitement nang mapabilang siya sa team ng Pola na sasali sa O M P L para sa season na ito. Punong-puno siya ng pag-asa. Ngunit ang mga ito ay mabilis ding naglaho dahil sa ilang bagay na nagaganap sa loob ng kupunan na hindi niya gusto. Bakit anak? Hindi ba may laro kayo bukas? Mansalay ang makakalaban ninyo. Malakas ang team na iyon at baka bigyan ka na ng mahabang oras sa paglalaro ng coach ninyo. Nakangiting wika pa nga ng kanyang ama na walang kaalam-alam sa nangyayari sa kanyang anak. Oo nga po, pero baka sa bahay na lang po ako mag-practice. Wika nga ni Shaquille na ngumiti na rin sa kanyang ama na masaya siyang pinagmamasdan. Isang normal na araw ito para sa mga mangingisda sa Pola. Habang nakasukbit nga sa balikat ni Shaquille ang lambat na nirolyo niya, ay mababakas din ang pagtingin sa kanya ng mga naghahabulang mga bata sa daan ng kanyang nilalakaran. Kuya Shaquille! Mula nga sa isang grupo ng mga tila maglalarong mga batang walang tsinelas nagmula iyon. Isa nga sa mga batang naroon ang kapatid ni Shaquille na si Sherwin. At makikita pa ngang suot nito ang paborito nitong sando na may apelyidong Hernandez sa likod na ipinagawa ni Shaquille noong napasali siya sa Barangay League dito sa Pola. Ba- bakit nandito kayo? Wala ba kayong pasok? Tanong nga ni Shaquille sa kanyang kapatid na may hawak na bola, iyong bola na pambata lang ang sukat. May sakit po kuya ang aming madam, kaya hindi na kami pinapasok. Sagot naman ng isang kalaro ng kanyang kapatid na makikitang may punit sa tabi ang suot na kupas na white shirt. Kaya pala, saan kayo pupunta? Tanong pa nga ni Shaquille kahit alam na niya kung saan. Maglalaro kami kuya ng basketball sa may dagat. Doon sa niyog na nilagyan mo ng ring. Masayang wika ni Sherwin at napangiti naman si Shaquille nang maalala ang ginawa niyang basketball ring gamit ang iniikot niyang hawakan ng timba. Sige, mag-iingat kayo. Baka makasalubong mo ang tatay, magsabi ka na rin. Sabi pa nga ni Shaquille at tumango naman ang kanyang kapatid. Pagkatapos nga noon ay narinig na lang ng mga nasa paligid ang munting tunog ng pagtalbog ng bola dahil kay Sherwin. Habang papalapit nga ng papalapit sa bahay nila si Shaquille ay may ilan nga silang kapitbahay ang masaya rin siyang binabati.
Good luck Toy sa laro ninyo bukas. Mansalay pala ang kalaban ninyo. Makapanood kaya sa bayan. Sabi nga ng isang matandang kasalukuyang nagyoyosi. Galingan mo bebe boy. Sabi naman ng tindero ng isang maliit na sari-sari store na naroon. Ito ay si Jekla. Napangiti naman ng pilit si Shaquille sa mga ito. At pagdating nga niya sa loob ng bahay niya ay agad niyang isinabit sa lagayan ng lambat ang kanyang dala. Sandali rin siyang umupo sa isang upuang gawa sa kawayan. Nakita nga rin niya ang kanyang bola sa kabilang upuan na nangingintab. Napangiti tuloy siya dahil sigurado raw siyang si Sherwin ang nagpunas nito. Ito nga ay ang kanyang bagong bola na ibinigay sa kanya ng team ng Pola nang siya ay mapasali sa team nitong buwan ng Oktober. Dapat yata sa ibang team na lang ako naglaro at hindi sa Pola. Sabi nga ni Shaquille sa sarili dahil naalala niyang may offer din sa kanya ang bayan ng Socorro bago niya tanggapin ang offer ng Team Pola. Siguro papatapusin ko na lang itong isang season. Dagdag pa nga niya na napatayo na para pumunta sa kusina at uminom muna ng tubig. Samantala, makikita naman ang seryosong mukha ni Gerald Valdez nang sumakay na siya sa kanyang motor para umuwi. Kakagaling nga lang niya sa isang sasakyan na nakapark sa hindi kalayuan na kung saan ay sakay roon ang mga players ng Pola na nagpunta pa rito para siya ay kausapin. Gerald Valdez, baka gusto mong ipatalo na lang ang game natin bukas. Wala pa naman kayong talo at isa pa, bibigyan kita ng ten K kapag nangyari iyon. Seryosong winika sa kanya ni Marky Lee, ang six eight na power forward ng Pola Monsters. Siya rin ang captain at coach ng team na iyon. Nasisiraan na kayo ng ulo. Hindi ko ibebenta ang laro para sa pera. Sabi nga sa sarili ni Gerald na tila may gigil sa sarili matapos patakbuhin ang kanyang motor. Napailing na nga lang din siya nang may maalala siya. Mula naman sa isang kulay black na van ay maririnig ang pagtawa ni Lee dahil sa ginawang pagtanggi ni Gerald Valdez sa kanyang alok. Nakakapanibago ka naman Valdez. Nitong nakaraang taon ay masaya mo pang tinanggap ang alok ko. Sabi nga ng player na iyon na medyo singkitin ng mata. Chinito itong si Marky at kahit nasa edad thirties na ito ay iisiping nasa twenties pa lang ito dahil maalaga ito sa katawan, pati na sa mukha na masasabing marami ring mga babaeng nahuhumaling dito.
What if si Ricky Mendez ang ating puntahan? Suhestyon naman ng isang lalaki na nasa driver's seat ng sasakyan. Makikita nga sa mukha nito ang isang pilat na tila nasunog at mababakas din sa suot na fitted shirt nito ang katipunuan. Siya nga ay si Cedric Garcia, ang six one point guard ng Pola. Alam mo ba kung nasaan dito sa Mansala iyon? Tanong nga ni Lee na pinapasok na rin sa loob ang mga kasama niyang pumunta kay Valdez kanina. Teacher daw ang isang iyon sa Balugo N H S. Sagot ni Cedric na makikitang binuhay na ang makina ng kanilang sasakyan. Sige, try nga nating pumunta sa Ricky Mendez na iyon. Hindi ko alam kung papayag siya sa i-offer natin dahil mukhang wala sa itsura ng isang iyon ang magbebenta ng laro. Seryosong wika nga ni Marky Lee na napatingin na lang sa kawalan dahil kilala rin naman niya si Mendez. At napanood na rin niya itong maglaro noong nasa sisa ito. Napahawak na nga lang din siya sa kanyang noo dahil sa kung anong alaala ang bumalik sa kanya ng oras na iyon. Pero wala namang mawawala kung hindi natin susubukan. Tama ba, Marky Lee? May ngiting tanong pa ni Cedric na ikinangisi na lang ni Lee. Sige na, mag-drive ka na papunta roon. Baka naman nasa school pa ang Mendez na iyon. Pwede naman nating excuse sa school. Sabihin nating tayo ay mga kanyang kakilala na nais lang siyang kumustahin. Isa pa, ganitong oras ay labasan na ang mga estudyante. Nakangiting wika ni Cedric na ikinailing naman ni Marky. Talagang bagay na bagay nga raw itong maging point guard ng kanilang team dahil sa dami ng suhestyon na naiisip. Mula naman sa Balugo ay makikita ngang inilapag ni Ricky ang mga test papers ng kanyang mga estudyanteng kanyang tsetsekan. Mabuti na nga lang daw at nandito si Andrea na palagi siyang tinutulungan sa mga ganitong bagay. Pasimple nga rin niyang isinara ang pinto dahil busy ang dalaga sa ginagawa nitong daily workout kapag hapon. Makikita tuloy sa suot ni Andrea ang kaseksihan habang ginagawa ang mga exercises na nasa phone nito. May suot nga ring wireless earphone ang dalaga at mukhang ito raw ang dahilan kaya hindi siya nito narinig na dumating. Nakatalikod din kasi ito sa pintuan ng bahay habang ginagawa iyon. Napahinto na nga lang si Andrea nang makita na niyang si Ricky ay pumasok na sa loob ng kwarto nito. Makikita ngang pawisan ng dalaga at kung pagmamasdan ito ay parang lalo itong kahali-hali ng pagmasdan. Pumunta nga rin ito sa may lagayan ng tubig sa may lababo at uminom muna ng tubig.
Pinatay na rin niya ang music na nagmumula sa kanyang phone at kinuha ang puting towel na nasa isang tabi. Pinunasan niya ang kanyang pawis sa mukha at leeg, pati na rin sa kanyang maputi, makinis at walang buhok na kilikili. Lumabas nga si Ricky na naka-shorts at naka-shirt na kulay brown. Napatingin siya kay Andrea na biglang sinupladahan siya ng tingin. Mata mo, sabi ni Andrea at si Ricky naman ay napangiti at napailing. Dapat kapag nagwo-workout ka ay sa pinto ka nakaharap or dapat ay inilalak mo. Paano kung ibang tao ang pumasok? Iiling-iling na wika naman ni Ricky. Black sando nakita ang strap ng bra at fitted cotton shorts na cream nga ang suot ni Andrea ng mga oras na iyon. At kung titingnan ito ng mabuti ay talaga namang mapapatitig daw ang kahit sinong lalaki dahil sa magandang hubog ng katawan nito mula sa dibdib hanggang sa balakang na nagmatured na rin kung pagmamasdan. Naisip nga rin ito ni Andrea at napangiti sa concern ni Ricky. Nilapitan nga niya ito at niyakap para lambingin. Opo, Sir Mendez, sabi ni Andrea na binigyan pa ng nakaw na halik sa pisngi si Ricky na bigla namang pinamulahan dahil damang-dama niya ang mga malalambot na bahagi ng dalaga. Mukhang marami kang chechekan ah, magbibihis lang ako, sabi nga ni Andrea na kinindatan pa nga si Ricky nang mapatingin ito sa kanya. Napatingin tuloy ang binata sa likod nito mula sa itaas hanggang sa ibaba ng ito ay maglakad na papunta sa kwarto. Matapos uminom ni Ricky ng tubig ay napaupo muna siya para huminga ng malalim. Inisip niya ang magiging game nila bukas sa Pola. Base sa observation na ginawa nila ni Andrea sa team na iyon ay isang madaling game lang ito dahil mahina pagdating sa depensa ang koponang iyon. Sa shooting man o sa pagsalaksak sa ilalim ng basket ay kayang-kaya raw nilang gawin iyon. May magagaling daw na manlalaro ang Pola gaya ni Lee at Garcia. Kaya napapaisip din naman si Ricky kung easy win nga lang ba raw talaga ang magiging laro nila bukas. May larong ginagalingan ni Lee at may laro rin na parang hirap na hirap itong pumuntos kahit pa sabihing hindi naman daw magaling ang bantay nito. Pakiramdam nga niya sa mga naging games ng Pola ngayong season ay parang nilalaro lang ng dalawang iyon ang laban. May mga talent pero walang will para manalo. Napatayo naman si Ricky nang may katok mula sa pinto niya ang kanyang narinig. Tumingin muna siya sa likuran niya kung lumabas na si Andrea at pagkatapos noon ay pumunta na siya para pagbuksan ng pinto ang pinagmula ng katok na iyon.
Kuya Joven, sabi kaagad ni Ricky nang makita kung sino ang nasa harapan ng kanyang pinto. Ricky, may mga naghahanap sa iyo sa labasan. Mga kakilala mo raw, mga lalaki. Isasama ko sana rito kaso naisip ko munang sabihin sa iyo. Sabi nga ni Kuya Joven na parang kakagising lang at may hawak pang supot ng tinapay na tila kabibili lang sa may labasan. Ano kuyang itsura? Tanong nga ni Ricky dahil ang unang naiisip niya ay baka nga kakilala niya ang mga iyon. Baka raw mga basketball player, pero wala rin naman siyang maalala na chats na may bisitang mapunta sa kanya ngayon. Mga matatangkad, mga pogi. Sabi pa nga ni Kuya Joven na pasimpleng ikinaisip ni Ricky. Sige kuya, pupuntahan ko na lang. Sabi ni Ricky na nagpasalamat sa kanyang Kuya Joven na sinabi namang mapunta na sa bahay nito. What's the matter? Tanong naman ni Andrea na nasa likuran na ni Ricky. Nakasuot na ito ng oversized t-shirt na black na may Kobe Bryant na tatak at maikling shorts naman sa ilalim na hindi naman mapapansin. Nakapuyod na rin ng maayos ang buhok nito sa likuran at ang bango rin daw nito na tila baby. May mga nasa labasan daw. Hinahanap ako. Baka sina Gerald, sabi ni Ricky. Pe- pero kung sina Gerald iyon, dito sila didiretso. Nasabi nga rin ni Ricky at tumango naman si Andrea. Pupuntahan ko na lang, sabi ni Ricky na napatingin sa magandang dilag na nasa likuran niya. Okay, ipagre-ready na kita ng merienda. Anong want mo? Tanong nga ni Andrea sa binata. Ikaw na ang bahala. Nakangiting sagot naman ni Ricky na lumabas na ng bahay. Pagdating nga ni Ricky sa may labasan ay sinabihan din siya ng isang magtitinda na may naghahanap daw sa kanya. Doon daw ito sakay sa kulay black na van. Nang tingnan nga ni Ricky ay nakakita siya ng dalawang lalaking nakatayo sa tabi nito. Matangkad yung isa at nakasuot ng itim na shirt at may mga kumikislap na alahas sa mga kamay at leeg. Nang tumawid si Ricky ay nakilala na rin naman niya kaagad kung sino ito. Nang mapatingin sa kaniya si Marky Lee ay siya namang pagngiti ni Ricky rito na ikinaseryoso ng mga kasamahan ni Lee, lalo na si Cedric. Anong ginagawa mo rito, Kuya Marky? Tanong kaagad ni Mendez sa napailing na si Lee. Kilala ka ba niya, Marky? Mahina at biglang tanong naman ni Cedric Garcia. Napatango na nga lang si Marky at napakuyom ng bahagya. Nang pagmasdan niya si Ricky ay may isang imahe ang bigla na lang bumalik sa kanyang alaala nang hindi inaasahan.
Talagang nakikilala mo pa pala ako, Ricky Mendez. Sambit ni Marky at mukhang hindi niya kayang alukin si Ricky na ibenta ang laro nila bukas. Imposible raw nitong gawin ito at ngayon siya napaisip na dapat daw yata ay hindi sila nagpunta rito.